Nahihirapan ka bang mag-ipon? Gusto mo mag-ipon at mag-invest pero hindi mo alam kung saan at paano? Ang dami mo pang ang binabasang mga financial books at mga financial videos pero hindi mo naman alam kung paano magsimula. Alam mo ba na simple lang naman mag-ipon at mag-invest? Kailangan mo lang ng magtuturo sa'yo at community na makakatulong sa'yo. This is it! Ito na ang sagot. We made investing easy for you. At ituturo namin yan sa inyo sa darating na financial seminar. And ito po ang good news. Libre lang po ang pag-attend sa aming seminar. Yes, tama po ang nadinig nyo. Wala pong bayad ang pag-register sa financial seminar. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, mag-register na for free at pwede mo rin isama ang iyong pamilya, mga kaibigan at katrabaho. Magkita-kita po tayo sa darating na financial seminar. Tandaan po natin na ang financial education is not just for the wealthy. It's for everyone like you.